What's up mga ate, kuya, ayan, 69 MOTO. So nandito tayo ngayon, no? Ano nangyari dyan, kuya?
Tama rin.
Ano nangyari, kuya?
May diferensya yung frame niya. So, nirepair natin yung frame. Kasi, ayun o, may crack. So, nireinforce natin para sigurado matibay.
Ah, okay.
Tapos may tagas na yung tangke niya, nirepair na rin natin yung dito. Dahil hindi na siya nakalawang. So, kumbaga, yung owner na ito kasi, wala siyang pakialam dun sa wear and tear. So, wala siyang maintenance sa motor. Kaya ganyan yung nangyari.
So napabayaan, so kinalawang, no?
Yung pang medyo napabayaan. So, kaya totally binuksan natin para ma-check natin bago natin ilinis.
Oo.
Kahit lahat pati yan, yung mga suspension, nilinis ko na. Hindi yung mga brakes.
Suspension, okay na.
Hindi yung mga brakes na. Ano natin, di ba? One out na one out na. Kalawang lahat. Possible yung unang may may-ari nito, baka tabing dagat or talagang rain or shine lang din talaga.
Rain or shine. Hindi napapakarwas. So, yun, no? Mahirap naman natin din husgahan yung may-ari, no?
Baka wala na rin talaga siyang time para
Bawal lang time dahil sa trabaho or something, napabayaan, kaya kinalawang yung frame. And chinek na pati yung brake. Binaba na rin yung gilid. Yan.
totally linisin natin, check natin para
Yan. So, totally talagang binaba na lahat ng flarings para makita. So, ano pa hinihintay natin mga ka-69, no? Mga ate, kuya, nandito lang tayo sa tapat mismo ng Walter Mart. Yan. So, ito po si Kuya Gilbert ng 69 MOTO. Mamaya po magbabalik tayo, mag-update tayo kung ano po nangyari dun sa motor.